Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang pagtuturo, “Mag-ingat kayo sa mga eskriba na mahilig maglalakad ng may mahabang kasuotan at natutuwang pagpugayan sa mga liwasan. Ang ibig nila'y ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga piging. Inuubos nila ang kabuhayan ng mga babaeng balo at ang sinasangkala'y ang pagdarasal nang mahaba. Lalo pang bibigat ang parusa sa kanila.” Umupo si Hesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan ang mga taong naghuhulog ng salapi. Maraming mayayamang naghulog ng malaking halaga. Lumapit naman ang isang babaeng balo at naghulog ng dalawang kusing na katumbas ng isang pera. Tinawag ni Hesus ang kanyang mga alagad at kanyang sinabi, “Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit sa kanilang lahat, sapagkat ang iba'y nagkaloob ng bahagi lamang na hindi na nila kailangan, ngunit ibinigay ng balong ito ang nadukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay.” Ang Mabuting Balita ng Panginoon.